Maayong buntag mga kauban, kini si Kenrey Licayan. Maaniya ta karon sa Pajo National High School ug nagpadayon gihapon ang atuang Barangay ug Sangguniang Kabataan Elections 2023. O ganihang buntag naa ta didto sa pikas nga bahin sa kalsada, naa didto ang Pajo Elementary School. Diri sa Barangay Pajo aduna kitay duha ka tunghaan para sa atoang BSKE elections, no. Naa tay sa Pajo National High School, naa poy Pajo Elementary School. O gawas sa ining mga tunghaan, adunay mga voting assistance centers para makapangutana mo kung asa ang inyong mga voting precincts, no? So aduna sad kita mga kauban nga naa pod sa lain-laing parte sa Sugbo, adunay naka-estasyon sa amihanang bahin, aduna po'y naa sa habagatang bahin. Aduna sad tay kauban dito sa Bohol nga nagsigya pod sa sitwasyon karon sa nagpadayon nga piniliay. So naa ta kini karon sa Pajo National High School ug makita ninyo mas hapsay ang atoang sitwasyon diri. Ako near sa entrance gate, mo na siya ang entrance gate sa Pajo National High School, no. Og taga Pajo mo barangay Andakbayan sa Lapu-Lapu. Mao ni ang sitwasyon karon, so mas hinay, mas hamugaway ang atong sitwasyon diri kumpara sa Pajo Elementary School kay gumikan sa mas dako pod ang ilahang eskwelahan diri. So the same with the other school, naa sad sila emergency accessible polling precinct. Itawag nila og EAPP. Dinhi pwede nga mubotar ang atoang mga kauban nga adunay persons with disability, ang mga buntis, lakip na sab ang atoang mga senior citizens. So makita nato, no, ipakita nako kung asa ni siya naka-station. So kung mao ni ang atoang entrance gate sa Pajo National High School, naa siya diretso sa pinakauna nga mga rooms. Kaning duha ka rooms mo ni siya ang gi-allocate again para sa atoang mga kauban or mabotaray nga adunay disability. Malakip na sab ang naay wheelchair, mo ni ilahang specifications, no? Persons with disability, ang mga naka-wheelchair, ang na-stroke ng mga botante, o maglisod og lakaw or saka sa mga hagdan. Kaya kani nga eskwelahan mas dako-dako jud ni siyang eskwelahan, no? Awa, makita nato nga kani nga eskwelahan naa siya mga four stories. So gihatagan jud og pagtagad sa ato ang Comelec nga ang kaning ato ang mga kauban nga mamotara nga na disability, ang mga buntis na 37 weeks and up, including our own senior citizens, gihatagan jud sila og kanang pagtagad nga murag pinakaduol nga mga classrooms ang i-allocate para sa ilaha para dili na sila maglisod. So mo pod ni ang waiting area ug ang kita nato, no, nga hapsay. Wala na yung mga naghuwat diri sa gawas.
No? Again, nahimutang ni siya kilid gyud sa ato ang tunghaan. So, kung mosulod mo sa Pajo National High School, naa ni siya sa walang bahin. So, right now, no, padung naman sa di paniud ko ang uban, naa pod tay mga watchers o mga staff sa COMELEC nga gi-ensure ang kahapsay sa ato ang voting. Excuse me, sir. Sir, pwede ka ma-interview gamay, sir? Ano sa yung pangalan to, sir?
Si
Ano sa pangalan?
Jikni Lorio.
Jikni, hi Sir Jikni, kuan sa mangutana ko, sir, unsay paagi if ever mo vote ang mga PWD, for example, ang maglisod jud og lakaw or katong mabuntis or maglisod ba kay sa kaunon man jud to dito ang mga rooms, no? Unsay paagi, sir, if mo vote sila diri?
Ari ra sila, sir, una kay ari sila pasudlon kay maghimo mag authorization diri. Oh, Para suwat ba ko kung asa ilang precinct number.
Authorization letter.
Kaduha na ari sila buta sa kaduha.
Ah, okay. So pwede na sila magbuhat, sir.
Ya katong oh, katong kuan katong valid ID nila kay kung asa gikan ang precinct number ilan na kuhaon ng balota ibuta ihatod diri. Ikaw man law kuan diri kanang suwat sa ngalan ibalik na po dito kung asa ilagi ka nila precinct number.
Ah, I see. So ang mga balota di ay hindi nila, sir, kay mga PWD kay naa jud siya sa ilang mga presinto.
Oo, precinct number, oh.
Ah, so kuwaon to siya dito.
Kuon, sir.
Kinsa man po'y mukha na, sir?
Oh. Kani sila, sir. Sila ra mga Comelec.
Ah, okay. Dapat kani mga gikan sa COMELEC na sila mukuha.
Ah.
Kamusta man ang dagan sa ato ang mabotaran diri sa EAPP?
Oh, okay ra. Okay ra man, sir.
Wala rin mga kakulian.
Wala. Pero kuan lang siya, sir, langay lang siya. Kay mo malangan.
Langay. Anong langay man po to?
Kay maghimo mag-authorization niya, ang taga Comelec magdagandagan mo balik-balik biya, balik pa dito, balik na po diri.
Ah, I see. So, kinagkuha niya diri, kay mo mukuha pa jud dito sa iyang letter dito.
Malangay siya. Oh. Oh.
Ah, I see. Unsa po'y paagi, sir, if ever ang botar kay maglisod gani og botar kay maglisod og kuan sa kamot, mag-need ra siya og kanang kauban, kinsa may pwede, kinsay qualified nga mouban nga motabang sa pagbotar, sir?
Kana kung dili kabalo mo, dili na kabalo suwat, sir.
Kana.
Pwede ra kuan, so pwede ang anak. Oh, oh.
Ah, na, kailangan sa family member. Pwede ba silingan, sir, nga na?
Oh, pwede ba. Pero wala ko kabalo.
Sige, pero ang kuan niya, sir, immediate dapat ka ng family member.
Oh.
How about kamo, sir, mga watchers? Pwede ba mo motabang sa ilaha sa pagbotar?
Pwede guro, sir, kung walay kauban siya.
Ah, kung wala na kauban.
Pwede. Oh, pwede guro.
Ah, sige.
Pwede sila pod.
Sige. So, how about right now, sir? Kamusta man, sir? Naa pa yung mga mamotar karon?
Wala naman.
Ah, wala na. So, ano, sir, until 7 p.m. sir? What time?
One team.
12?
One team.
Ah, 1 p.m. Ah, I see. So, after ana, wala na ni dire.
Wala na.
Diretso na sila dito, if ever. Mga PWD.
Oh, lahos na dito. Wala na mi diri.
So, ma-assistan na gyapon sila.
One team na. Ah, sisa nga po.
Ah, sige. Salamat kayo, sir, ha?
Sige, sige, salamat.
Salamat kayo. Sige. Salamat. So, baka ka no? Again, mao ni siya ang precinct number 0466C para ni siya sa ato ang mga persons with disability, atong senior citizens, as well as ato ang mga buntis nga mga kauban.
Sige. So again, naa ta karon sa Pajo National High School, no. So padayon gihapon ang atoang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. So kahinumduman, no, nga pirmi na ni siya ma-postpone. There were several times nga na-postpone ang BSKE elections due to several factors. So that means nga ang atoang mga opisyalis karon nga nanglingkod, mga 5 years na ni sila naninerbisyo sa barangay nga kagamhanan. So aduna say mga gipakatap or kanang gipang distribute nga mga armed personnel of our military men as well as our PNP para masiguro ang seguridad sa atoang eleksyon aron ma-ensure ang kahapsay sa atoang eleksyon, no? Naa pod diri atong mga kauban sa Lapu-Lapu City Police Office. So hinabion nato sila, no. So mo ni sila ang Police Station 3 gikan sa Lapu-Lapu City Police Office, no. Naa pod sila diri naka-estasyon. Sa lain pod nga sa eskwelahan sa Pajo Elementary School, naa aduna pod sila station dito. So, good morning, sir. Good morning, sir. So, hinabion nato ang usa sa atoang mga kapulisan, no. And pangutana lang mi, sir, unsay mga safety measures nga inyong gipambuhat gikan pa karong buntag up until mahuman ang atoang eleksyon karong adlaw.
Kuan sir, ang amo diri is police visibility lang jud mi diri. At the same time, if nami makita nga kani mga suspicious looking persons, amo ra pong i-verify og basin si bako lang nagaba sila ro bomba kay kani kong mga ingani ko pwede mo guni nga sudlan og kani mga kuan ba, mga masasamang elemento. So mao ra po namong kuan diri.
So far, sir, naa ba tay mga suspicious nga mga events or mga kakulian ganihang buntag?
So far sir, wala pa man. Wala pa.
Wala pa.
Oh. Kuan pa man ron, peaceful pa ang kuan palibot.
I see. Wala pud tay kanang mga gipang expect, sir, nga mga kakulian nagkapuhon po ninyang hapon nga wala mo yung nga gipang andam.
Wala sir, hopefully wala lang jud. Magmalinawon lang jud unta.
Sige, sir. And asa pud naka-station inyong uban nga mga kauban, sir?
Naa pod sa kuan sir, naa sa pikas diri sa elementary, tanang polling center sir naa naay duty nga duha ka kuan po.
Ah, okay. Ah, okay. So naay duha every kanang precinct. So sa every barangay pod na siya.
Oh.
Ah, so gi-distribute ra mo. Until what time mo diri, sir?
Until mahuman ang kining kuan sir, ang pag-counting.
Ah, until counting unyang gabi, until gabi.
Gabi or kadlawon ba?
Ah, okay.
Depende og unsa oras mahuman.
Sige. Salamat, sir. Salamat, sir. So mao kadto, no, mao to ang sitwasyon diri sa Pajo National High School ug again adunay mga kapulisan nga gipang distribute sa different areas diri sa atoang dakbayan, no? Again, mo na ang entrance, no. So makita ninyo nga lahi ra jud ang ilahang pag-placement sa COMELEC. Aside from naa sa kilid ang atoang kapulisan to ensure police visibility, to ensure the security of the area, aduna pod sa kilid niya ang atoang para sa atoang mga PWD, pregnant Pregnant women as well as ato ang mga senior citizens. So again, balikon ko nga na-mention ako ganihan, no, nga adunay duha ka tunghaan diri sa Barangay Pajo, ang Pajo Elementary School ug Pajo National High School. So nag-atbangay rin sila, no. So it is important first to identify asa mo nga voting precinct mo botar. Kay if ever persons with disability mo, unya dianhi mo diri jud sa Pajo National High School, pero dili mo diri mo botar gahapon, dili gahapon mo makater. Again, please ensure asa mo nga voting precinct naka-assign kay dili mo ma-cater kung sayop ang inyong tunghaan, no? So again, ako na mention ako ganiha nga mas hamugaway ang sitwasyon diri sa Pajo National High School. Kay mas dako-dako man ni siya nga eskwelahan. No? Makita ninyo again, four stories ni siya nga eskwelahan, no? And then not all of these classrooms wala niya gi-utilize tanan for as a voting precinct. So mo ni siya ang ilahang covered court. So nindot ra gihapon ang sitwasyon diri, no, kay this taliwala sa kainit, naa gyapon sila mga lingkuranan, bisag asa ni sila nakabutang. And then makita ninyo nga naglinya sila sa lingkuranan, taas-taas ang linya. Okay? So mao ni atong paano sitwasyon karon. So mo-try ta og hinabit sa ato ang mga manglinyahay diri if ever. Excuse me, good morning, ma'am. Ah, ma'am, pwede na ma-interview ka jud? Para ni sa MyTV, ma'am. MyTV Cebu. Mangutana lang mi, ma'am, usa ka oras na abot diri ganiha, ma'am?
Alas 9 man tingali ito.
Ah, alas 9. Ya, kumusta man ang kuan, ma'am? Paspas ra ang dagan sa pagbotar?
Di, ambot lang kay bago pa ko nilinya.
Ah, okay.
Karon pa ko nilinya.
Ah, okay. So far, ma'am, okay ra siya. Dili ra kuan. Wala ra kakulian diri.
Wala ra man. Okay ra.
I see, I see. Okay, salamat, ma'am. So mao lang to, no. I-ensure lang nato nga sa inyong pag-abot sa inyong mga voting precincts, if ganahan mo nga makabotar dayon kay linya lang sa gyud dayon kay murag mo man sad ang paagi. Pero gi-ensure sad sa akong mga nahinabi nga mga volunteers ganiha, mga watchers sa each voting precinct nga kung adunay mga senior citizen, mga buntis nga mga babae, as well as mga PWD, hatagan nila og priority. So mas mauna jud sila. So makita nato, no, nga taas ang linya, pero okay na kay naay mga lingkuranan. Daghan ang lingkuranan diri. So mao lang to ang kasamtangan nga sitwasyon diri sa Pajo National High School. Uban ta sa pagpakabana, uban ta sa kalambuan. Kini usab si Kenny Licayan alang sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023 sa MyTV.